At nakahain na po ang aming pagsasalu-saluhan ngayon para sa extended pa rin <laughs> ng birthday ni Bobby.
Yay!
Thank you po sa mga ninang at ninong, sa ice cream, sa lechon, yan, sa mga pizza.
Yes. Yes.
Hello po, magandang araw sa inyong lahat. Kahapon nga po ay birthday po ni Bobby at may natira po na ulo ng lechon. Lulutuin daw po ngayon na lechon paksiw at yun daw po ay pagsasalu-saluhan namin sa palaisdaan. Kaya lang po ay maulan ang panahon ngayon kaya hindi na po natuloy sa palaisdaan. Dito na lang daw po sa bahay. Ayan, at bali ako po ay nagsasaing na at may tatlong alimango po si Bossing na dala kanina ay lulutuin ko na rin po para pandagdag ulam. Yan, at nandito na po si na Janet.
Hello po, ate.
Hello, Bobby!
Kakagising.
Opo, bagong gising.
<laughs>
Happy birthday!
Fourth celebration na natin.
Oo, may riban sa uli.
Thank you, Lord. Kagising din ni Teo.
Ayan, si Teo, nakakita na naman ng mga kalaro. Masaya na naman niya. Ano, pinapababa.
Si Tito Andres ay si Daddy ang nagdadala, magdadala.
Pinapababa. Ah, bagong bihis po yan, si Teo.
Nagpa-park lang.
Bagong bihis.
Wow! Hi!
Mabango. <laughs> Hi daw ikaw, hi!
Hi!
Hi, dali!
Yun daw, ano yung ilagay mo na? Oo.
Hi daw ikaw, hi!
Hi! Gwapo naman ni Teo. Gwapo! Hi, Teo!
Sabi ba si Ganito?
Happy ka?
Mm-mm.
Sino?
Nandito na rin po si Becca, si Hysen.
Hello.
Antayin lang natin ang mga chula.
Ang nauna
Oh, tuwa na naman si Teo.
Magkano kaya dito ang isang ano?
Tuwan-tuwa na naman si Teo. Maraming kalaro. Nandito na naman si Kuya Andres. Happy na naman iyan.
Mga sabi ng dalawa ay kahit five pesos.
<laughs> Tuwan-tuwa yan pag may mga bisita dito sa bahay.
Five.
Teo, huwag tumakbo, mahal. Huwag tumakbo. Ano?
Dalawang twin pack ha, yung Nescafe original kay Kopiko.
Abay, may cake pa pala si Bobby.
Yan, yan.
Pag minsan na may masarap pa eh.
Na ano?
Thank you.
Ay, magbukod ka.
Magbukod ka na, halika na. Nag
Ipagbukod mo raw, Bi ko, si Milo.
Na ano?
Nang binakita ulo na walang yung walang bawal.
Nagkakape na po. Nagkakape po sila. Oo. Ito na po yung niluluto ko na alimango. Yan po yung luto na. At ilalagay ko na po itong pechay. Pinakang gulay.
Niluluto po ng lechon paksiw.
Ayan po, at luto na po itong sinigang na alimango.
Malay may
Yan.
Maganda po din na may kutsara kayo.
Ayan po, at ito na yung lechon paksiw. Bali, pinapakuluan ko na po. At ito po yung nasabawan ko na, kompleto, rikado na po ito. Titikman na po ni Janet
Ah, tikman na natin.
kung matabang o kailangan pang ano pang
<laughs> Ah, sarap ate.
sarap na.
Isa pa, pwede bang i-ano ko na?
Ah. <laughs>
Sarap. Sarap.
Matabang o kailangan dagdagan pa ng asin?
Hindi. Hindi na.
Hindi na, okay na.
Yan na yan, oo.
Ano, masarap na.
Okay, oo.
<laughs>
Sarap ate. Grabe, enhance na enhance yung flavor.
Bango pati, bango.
<laughs>
Bango pati.
Oo.
Bango, ang bango.
Ay, alam mo na natin kumulo para yung lasa talaga niya lumabas sa sabaw.
Yes, mas lumabas pa.
Oo.
Yun pa, mas ano na lang siguro, mas malapot.
Oo.
Pero ang sarap po. Ang sarap ng lasa.
Lagay ko na dito.
Ayan na.
Wow, may pizza!
Tula.
From
Tita C.
Dahil kay Tita C, sabi ko yung nabalitaan ni Tita C na may bandik ulit tayo dito sa inyo.
Tita C.
Kaya nagpadala ng pang-pizza para daw sa atin.
Wow, salamat po.
Thank you po kay Tita C.
God bless you more and more.
Teo, bless ang ninang! Bless! Bless, dali, bless!
Oy, bless daw kay Ninang Seth.
Bless!
Ah, very good. Mahalan muna.
Bali tayo ay nakaluto na nung ating ulo ng lechon, saka yung alimango. Ah, luto na, tayo kakain na lang. Aantay na lang natin sina sina Kadilag at si Kagwapo lang. Yan, pagdating nila ay tayo kakain na. At nandito na rin sina Bossing. Sila po ay nagpain yung dalawa ni Milo.
Masaya lang doon kay ano. Ayaw na yata niya dito. Ayaw mo dito?
On the way na baga sila?
Oo, gawin na daw.
Nandito na po si Nabunso. Kayo lang inaantay, Bunso, at tayo kakain na.
Hop.
Sino yan?
Sakto.
Ninang.
Sino?
Ninang daw.
Ninang.
Ninang. Oh, Ninang.
Ah, galing.
Ninang!
Sino yan? Ninang.
Oh, Ninang.
Oh, Ninang.
Bless sa Ninang.
Mabilis na Ninang.
Wow, bless sa Ninang.
Sino nga yan?
Wow.
Ninang. Oh, Ninang.
Ah, galing Ninang.
Ninang!
Yeah,
Ninang.
Ninang!
Ninang.
Galing.
Ninang! Ninang!
Ninang.
Sino ito, Teo? Sino, Teo?
Ninang. Sabi mo daw.
Ninang, si Ninang.
Ninang.
Sabi mo daw. Oh, Ninang.
Ninang. Ah, dahil dyan, yeah, di kanina ay magkasama namin si na Ma'am Abby saka si Sir Archie from Lucban, subscriber.
Ah. Ah.
Ay pinapabigay ito. Ito ay dalawang item ito. Pansit habhab saka di na akong longganisa. Fortunas daw.
Wow!
Fortunas.
<laughs> Ang na...
Yeah.
Nadampot ay si Teo.
From Ma'am Abby yan.
<laughs>
Oh, si Teo.
Thank you po. God bless po.
Abay, ninang din naman yan ito.
<laughs>
Wow! <laughs>
Ay, may thank you po.
Thank you.
Thank you po.
Sino muna yun? Ninang. Umaagaw.
Ano, maghahain na.
Ah, galing. Isa pa.
Ninang.
Very good.
Ninang. Ninang. Ay, ay pag ganay, ay dapat ay pinapapasko naman.
Sino yun?
At kanina pa nagnininang ay.
Sino yun? Sino yun?
Oo. Sino ito? Sino ito, baby? Wow, Ninang. Oh, di.
Kahain na po tayo. Thank you so much kay Tita C.
Ah, mamaya pa lang sir po dito.
Sa kanyang papitsa. Wow.
Yeah, kami ni basa-basa nga yung aking jacket at naulan sa amin.
Wow!
Oo,
Aba, talaga namang ilang, ilang, isang linggo yata ang birthday celebration ni Kuya, ano, ni Bobby.
eh. Oo, actually kami tinanong ni Tita si kung gusto daw ay ice cream or pizza.
Wow!
Ay di sabi namin bahala na siya.
May ice cream pa yata.
Oo nga. Ay, ang ginawa, parang ganun din. So, ice cream ang kahapon, ngayon naman ay pizza.
Pizza today.
Pares galing sa kanya.
Oo, parehas din. <laughs> Salamat po.
Thank you po.
Tita C.
Ito ka na lang.
Wow! May alimango si Ate Nel.
Share, share lang sa alimango.
Share, share lang daw.
Ayan guys, at nakahain na po ang aming pagsasalu-saluhan ngayon para sa extended pa rin <laughs> ng birthday ni Bobby.
Yay! <laughs> Extended ba? Nag-iisa sa August. Ay, sinakop na niya ang buong August.
Oh, <laughs> buong August ay may handaan. Thank you po.
Dahil sa mga ninang.
Uh, thank you po sa mga ninang at ninong, sa ice cream, sa lechon, yan, sa mga pizza.
Yes. Yes. Ice cream from Tita C and pizza, Tita C.
Oo.
Ito naman ay Ninang Gigi. Yan. Ito naman ay sa inyo ni Bossing. Bossing, yes.
Okay, thank you po. Oh, busy-busy naman itong mga ito.
Abo si Aisha na ito Yung picture ako ba yung
<laughs> Pag-picture taking. <laughs> Muntik na, hindi mahagip ang ulo. Oh, sige.
Oh, picture na.
Ah, picture na.
Hihiwain na ang pizza.
Ah, kaya hindi sinama yung bibigay kay Nakoy, oh.
<laughs>
<laughs>
Lord, nagpapasalamat po kami sa ina- isa na naman pong selebrasyon para po sa birthday ni Bobby, Lord.
In Jesus' name.
At ah, salamat, Panginoon, sa mga nag-share ng kanilang blessing sa buhay po ng mga ninongs, mga ninang, sa aming mga butihing subscriber, O God. Lord, you know them and you know their hearts. At ikaw Panginoon ang akalang magbalik ng siksik, liglig at umaapaw na pagpapala po sa kanilang buhay. And nagpapasalamat din po kami sa buhay ni Ate Nels na palaging nagpapatuloy po sa aming pamilya dito sa kanilang tahanan, Panginoon.
Yes, Lord, amen.
Uh, pagkalooban po sila, Panginoon, ng mabuting kalusugan and bless all the works of their hands, O God. At palagi niyo nga po silang ingatan tuwing sila po ay nasa palaisdaan at nagbablog, O God. In Jesus' name, amen.
Amen. Ten, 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 ten. Happy birthday, Bobby. Happy birthday, Bobby. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Bobby.
Yay!
Yeah.
Birthday, ah, ano ito? Ah,
<laughs> Extended celebration.
Extended.
Bobby!
Oh, where did you get that?
Where did you get
It's a red, red cup.
Wow.
Wow. Okay, eat na guys, eat na.
na? Pizza na po tayo.
Yan. Mami, ito yung pinggan katabi mo pala.
Here's your plate. Here's mine.
Yan tayo.
Ayan mga kabeshi, kami po ay kakain na.
Kain po tayo.
Kain na tayo.
Oh, Ate Salamat po Ninong and Ninang.
Kain na. Kain na. Dito.
Salamat po Ninong and Ninang.
Mga bata, ba, Teo, kain na na.
Yung...
Let's go.
Oh, wala. Sabi ng kamay.
Hindi yun.
Oh. <laughs>
Kain po tayo.
Uh, share, share.
Kain na tayo, Teo.
Kain tayo si Milot.
Secret sa atin, Daddy.
Kakapaligo.
Bobby, kain na.
Hindi, Ate Lea. Ah, kay Ate Janet.
Ha?
Yan, kunin mo na rin. Share, share. Ate, share na lang kayo.
Laila, ikaw ate Maling, ate kay
Ate, sa mga bata eh. Kung saan nakapag
doon ako kuya, ayos niya.
Laila.
Kagulo na.
Kain na.
Daddy.
O Milot, papasok ka Milot.
Hindi dito.
Sige mami, kain ka lang mami.
Mami, ang pinggan. Milato ang pinggan. Kain lang ako.
Oo.
Buksan ko na.
Si Bobby naman. Si ang susubo-subuan mo lang ay si Ayi.
Ah, ah, sige.
At si Bobby kalong-kalong ko.
Cadillac, oh. Ay,
Ano ba, ate?
Ah, kagulo na.
Ang kaya Ate Janet? Meron ka?
Kagulo na.
meron eh.
Happy birthday, Bobby.
Bega, pag may pigay, pahingi lang ng kaunti ha kay Bobby.
Kami tigis ano.
Mami, kuha mo nga ako ng pizza, mami. <laughs> Ipaksave mo nga ako ng pizza, mami.
Pag-reserve na. Pag-reserve na.
Ayan, oo.
Reserve.
Ayan, salamat. Sa akin nakakainin ka na.
Tikman na natin.
Yan, kain po tayo. Si Bobby po ay pinauna ng pakainin kanina. Mm.
Kain tayo ng pizza, mga kabeshi.
Sarap.
Malambot siya, honey. Oo, oh, nakain na rin si Teo.
Oh no! Oh, Ate Janet.
Ano ito?
Piga para kay Bobby. Oh, subo, subo mo mamaya.
Kumakain po dito sa Sabawan mo papa yung kanin.
Nakain na rin po si Teo.
Eh.
Meron ka ate. Lagyan ko po yung sinigang. O yung sabaw.
Beto yung kanin nga pala.
Hinanay po ni... Hinanay po ni tatay hindi na sumama.
Mm.
Oh, mga bata, yung gusto ng ice cream, kunin na. Baka matunaw.
Uy! Yan na lang.
Yung may gusto.
May lechon pa. Ay, dapat ay nilagay sa freezer.
Lechon bunso ba, no?
Ay, ba dapat nilagay sa freezer yung ice cream?
Hmm, babi. Oh, nilagay kanina. Ba ito, nilaba, nilabas lang.
Bigay ko kay Ay. Aba si Ay at Halalay naman.
Ba't baliktad?
Hindi, hindi pa nakakalapit.
Dapat yan na panalog ng kanin, ba't panalog ng mga ulam?
Yung isang...
Ito?
Ay, lagay mo.
Ba't ito baliktad?
Lagay mo.
Ito dapat ang bakit pangadlok.
Mm.
<laughs> Kain po tayo.
Rice muna, rice muna. Tapos yan.
Sarap ate nitong ano, na-miss ko, ang alimango. Birthday pa rin pala.
Pakita tayo.
Eh, ay, sinakop na ni Mami yung buo.
Kain po tayo. Kagulo na.
Pakain ng mga ninang.
Bakit wala din? Ay, first time pala kasi. Baka okay man.
Yan na rin. Pizza din.
Andre! Andre! What are you eating?
Pizza, there.
Parang kapagod na ako kanina.
Ate Nels, first shoutout.
Dapat ay tinutubago ito.
Wala kaming coffee. I'm sorry.
Nagpabili lang ako kanina, inubos na.
Sarap pa yung paksiw.
Oo.
Lechon.
Mm. Sarap ng pizza. Thank you po.
Ayun ako na.
Mm.
Mmm.
Nakaano yung Ate Nels, may nagpapa-shoutout nga pala.
Sino nagpapa-shoutout?
May nagpapa-shoutout nga pala si...
Kukuha ko na lang mag-asawa.
Shoutout po kay Kute at saka kay Ate Amy. Yan. Si Ate, si Ate Amy na?
Wow.
Taga saan?
From California.
Wow!
Pang masungit pero mabait.
Wow, shout out po.
<laughs>
Oh.
At sila ay taga Zambales daw. Kababayan nila si Val.
Mm.
Kaya lagi din sila nanonood ng vlog kina Ate Nels, kay Milo, at saka kay Val.
Mm.
Saka sa Team Hitik.
Shout out po. Thank you po sa panonood.
Ay, eat alimango, ha?
Ay, it's crab.
Kanino na ito? Dito na maghahain.
Oo. Ito nga pwede pagpagalinan eh.
Oh, Becca, eh, batok mo. Baka ikaw ay...
Oo nga, Becca.
Oo, ay, hindi, hindi na naimik.
Naka...
Baka ikaw ay nahihilo na o ano.
Oo, baka kayo na nasakit ng batok. Hindi naman.
Ba hindi?
Pwede ang gulay, wey. May alimangoy, may lechon, no?
Ayun, masarap ang gulay.
Gulay muna ako at baka ako nahilo.
<laughs>
<laughs>
Sarap din yung sabaw ng alimango.
Sariwa, kalimang.
Ay.
Sarap.
Sino kailangan mag-B P? Go, Be- Becca. Mag-B P na.
You want more, Bobby?
Wala namang kaimik-imik.
<laughs> Parang may kagaita.
Higop sabaw, higop sabaw.
<laughs>
Mmm, yummy.
Mataba kahit yung lalaki.
Yummy.
Mataba.
Clap your hands muna, clap your hands.
Sa ating pamilya ay si Bobby lang yung buwan ng August.
Oo.
Sinakop naman na kasi mula August one hanggang ngayong magkakatapusan ay may celebration.
Bobby.
Parte nga nga ng mga bata, ako hindi ko, nakakawalang matanda ang ako nag-birthday, ako may pinatanaghanda.
May nagpa-pizza, may nagpa-Jollibee.
Ako naghanda lang, ano kami trabaho, nakakaikot, kumbaga kumikita na ako ng pera. Ada ako naghanda sa sarili ko.
Oo.
<laughs> Ay, may magkaayakan pa.
Oh.
Tayo may papares lang.
Mm-hmm.
Ay, ayaw ako yung kukuha.
Hanggat may lasahan eh.
Di na nga yan.
Kuhain mo na yan, huwag mo nang hatiin.
Ay.
Dudot pa ng ano ha, oh, bukas salad.
Nanghiya ka pa.
Gusto gusto ni Bobby yung sabaw.
Hingi nga kami ng...
Sabaw. Mmm.
Ayos, ano?
Si Bobby happy. Happy na aming Bobby.
Nag-opisina at naghati yata yung dalawa ng nanay ay. Doon sa ten K. <laughs>
Sabi is happy.
Okay na busog.
Mm-hmm.
Thank you, Lord.
Ano ito, kinagatan? Hindi naman.
Hindi, yun ay dulo.
Sayang ito ah.
Oo. Sa ikinat ng walang masayang.
Yung isang kagat na eh. Oo.
Wow.
Oh, at tayo mag-umpisa na.
Wow, yun!
Wow!
Wow.
Kanina yung mga naghigat, mga
Ayos.
Oh, super special.
pagod.
Wow, wow, honey.
Super special.
Aba, chika, eh, nung palawak.
Kanina ay nag-aakit na si Becca na tayo na, ay nakoy walang nagsisiangat at mga naghiga.
Abay, mga pagod din naman.
Ah, oo, mga pagod.
Mm. Ay nung, ay nung sinabi ko, aba may pizza.
Kasi,
O, babalik mo! <laughs>
<laughs> Mabibilisan eh. <laughs>
May additional pizza.
Oo.
Ano yan, wait?
Super special.
Ah, Fundador.
Ah, nakatatak mismo.
Diba ko nakagat?
ay, yung pinatata ko sa mga ninong.
Pwede na ito sa Bobby yan eh, laman. Konti lang.
Huwag layo may ano.
Oo, huwag lang may share.
Ayan.
Ito pong saging dito, ipapadala ko na rin po sa Nakar. Itong isang buwig, ah. Ito ah. Para may panlaga po sila doon.
Oh, wait! Dala mo na ito ah. <laughs> Panlaga ah. Oh.
Tutuwa yan si tatay at si nanay.
Ah.
Oo.
Panlaga ninyo doon.
Oo. Ito lagi kami naglalaga sa ano din. Salamat.
May hinog na.
<laughs>
Pagkatapos po ng kainan, may kaunting tagayan. At si White po nag-live lang ng kaunti.
Yes, and bless.
Shout out po, meron tayong twenty thousand viewers po.
Ayun, ayun.
Wow!
twenty thousand viewers.
twenty thousand na?
Oo. Shout out po.
From uh, Justin Kenneth, na na hello, hi po.
Okay, naka, naka five minutes na tayo. Baka po mga ano lang to, mga twenty to thirty minutes lang tayo.
Medyo nahina po ang signal.
Shout out, shout out lang.
Ayan po at
Nasaan ka na, Becca?
Narito na ako kay Ma'am Alice Manalo.
may ice cream pa.
Oh, Shintoy Tanaka.
Kanya-kanya ko pong kuha.
From Japan with love.
Ah, Japan pala.
Wow, sabi ko na eh. Sawadee ka. Ay, di pala himalay para Thailand, dali.
Kesen.
Arigatou gozaimasu.
Kesen.
Oh, arigatou gozaimasu.
Thailand. Sayonara. Ano ba gano'n?
Nande date ba yo?
Oh, ah, sayonara.
Mga pang-anim.
Sarap ng ice cream.
Pasensya po yung alam namin pang-anim eh.
Wow.
<laughs> Kakapanood sa anime.
Sayonara.
Sarap yung ice cream.
Anong flavor?
Thank you.
Anong flavor nito?
Thank you, Tita C.
Yes!
Sa ice cream.
Ito na lang po yung natira.
Ubos.
Ito na
Yes!
Ubos.
lang natira.
Ubos ang ice cream.
Sinaing.
Ngayon ko lang matitikman ang ice cream.
Masarap siya.
Kahapon ay ako'y nabusog na kaya ako hindi na tumikim.
God bless po. Oh, four minutes po, four minutes.
Four minutes more. Sige po.
Thank you po kay Tita C sa ice cream.
Oy,
Bye-bye.
Bye-bye! Paalis na po sila.
Say bye-bye. Bye-bye.
Bye-bye, Bobby, Kuya Aye.
see you, see you tomorrow. See you tomorrow.
Sige.
Ninang.
Lala, nagdili na.
Nina. Nasa si Ninang?
<laughs>
Ninang, nasa si Ninang?
Ah,
Ninang.
Kulang pa ng jeep.
dapat tayo ma... Da, dapat tayo makapasko na yun. Panay ang salita
Ninang.
Ninang.
ng ninang.
Sabi mo, Ninang, dito.
Lapit ang Pasko, Teo.
Sabi mo.
Bless.
Ninang.
Bare
Oh, bless.
Bless, bless, bless.
months na, honey.
Wow!
Bare months na po, Ate Seth.
Kaya nga.
Ninang, sabi mo, Ninang.
Oo nga, honey. Bukas na.
Sabi mo daw, Ninang.
Oh, Ninang.